Bumagal sa three point seven percent ang pagtaas ng presyo ng produkto at serbisyo nitong Hunyo mula yan sa three point nine percent noong Mayo.
Ayon sa Philippine Statistics Authority, kabilang sa may malaking ambag rito ay ang mabagal na paggalaw ng presyo ng kuryente, pabahay, transportasyon at iba pa.
Bumagal na rin ang pagtaas ng presyo ng bigas at iba pang pagkain, pero umaasa ang gobyerno na mas bababa pa ito dahil sa pinalawak na bentahan ng mas murang bigas. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Binabawasan na ni Tony ang paggamit ng aircon ngayong malamig naman ang panahon. Kaya hindi na raw siya nagtaka na mula anim na libong piso noong Mayo, ito na ang bill niya sa kuryente, higit tatlong libong piso.
Sa hirap ng buhay ngayon, medyo lahat dapat tinitipid. Pandagdag din, ma'am, sa gastusin sa bahay at saka syempre pasukan sa bayad sa tuition fee, pambili po ng mga pagkain katulad ng bigas.
Mula three point nine percent noong Mayo, bumaba sa three point seven percent ang inflation o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng produkto at serbisyo sa Pilipinas sa nakaraang buwan ng Hunyo. Ang antas na yan, higit na mas mababa rin sa five point four percent na naitala sa kaparehong buwan noong twenty twenty-three. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ang naranasan ni Tony na pagbaba sa singil sa kuryente ang isa sa may pinakamalaking ambag sa paghupa ng inflation. Matatandang ipinag-utos ng Energy Regulatory Commission ang utay-utay na paniningil ng Meralco sa generation cost ng mga kuryente na layong maibsan ang malaking gastos ng mga consumer. Nakatulong din sa pag-atras ng inflation ang bawas presyo sa gasolina at mga kainan. Naitala rin ngayong buwan ng Hunyo ang pagbaba ng presyo ng bigas.
May uh, malaki tayong reduction, almost close to one pe, mga, hindi naman, mga twenty centavos per kilo doon sa well-milled rice. The reduction in the tariff, all things being the same, would uh, uh, we would expect that there will be reduction in the price of uh, rice.
Ang one thousand three hundred fifty pesos na kalahating kabang bigas na binibili ni Nora noon, ngayon ay one thousand three hundred ten pesos na lamang.
forty pesos po yung nabawas, ma'am. Mahalaga po yun, ma'am, pang pamasahe na rin po pang araw-araw.
Dahil sa mga programa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, positibo ang Department of Agriculture, babagal pa ang inflation, partikular na ang presyo ng pagkain gaya ng bigas.
Ipinatupad ngayong araw ang malawakang implementasyon ng P twenty-nine program sa Metro Manila at Bulacan o ang pagbibenta ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas para sa vulnerable sector. Inaasahang mas magiging abot kaya rin ang presyo ng bigas sa mas nakararaming Pilipino sakaling ipatupad na ang Rice for All program ng pamahalaan kung saan ibibenta sa halagang forty-five hanggang forty-eight pesos ang kada kilo ng bigas.
Beginning July, nabababa na rin yung epekto sa uh, inflation dahil yung base effect talagang nagsimula July, August, mararamdaman natin. At uh, itong P twenty-nine Rice for All, alam natin, uh, twenty-five percent yung effect ng, uh, ng bigas uh, doon sa overall inflation basket. Kaya magkakaroon ito talaga ng uh, impact doon sa inflation. At uh, pag nagtuloy-tuloy ito,
Tiniyak ng National Economic and Development Authority na nananatiling desidido ang Administrasyong Marcos na makamit ang target na dalawa hanggang apat na porsyentong inflation. Patuloy na babantayan ng ahensya ang supply at presyo ng pagkain kasunod ng naitalang pagmahal sa presyo ng ilang gulay na bunsod nila ng pagsisimula ng tag-ulan. Ang pagsirit naman ng presyo ng karneng manok ay dulot nila ng importation ban sa produktong manok mula Estados Unidos at Australia na posibleng nakaapekto sa supply. Habang ang patuloy na pagkalat naman ng African Swine Fever ang sinasabing nagtulak sa paggalaw ng presyo ng baboy. Sinasabing makatutulong ang pagpapatupad ng Comprehensive Tariff Program para sa taong twenty twenty-four hanggang twenty twenty-eight upang mas maging abot kaya ang presyo ng mga bilihin sa harap ng pagsampa ng halaga ng mga pangunahing produkto sa pandaigdigang merkado. Ang programang kasi ito ay ang pagbawas o pagpako sa ipinapataw na buwis sa inaangkat na produkto tulad ng bigas, baboy, manok at iba pang agricultural product. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.